Kung sa Kamara matindi ang debate tungkol sa reproductive health bill, mainit din ang uh, balitaktakan tungkol dito sa mga umpukan sa barangay. May report si Kara David.
Si Aling Alicia ang may pinakamaliit na bahay sa Barangay Tañong, Malabon. Pero siya rin ang may pinakamalaking pamilya. Siyam ang kanyang anak. Anim na bata lamang ang nadatnan ko sa kanilang maliit na barong-barong. Ang tatlo raw kasi sa kanyang siyam na anak, iniwan na niya sa probinsya at pinaalagaan sa iba para bawas sa gastusin. High school lang si Aling Alicia nang mabuntis siya. Mula noon halos taon-taon na siyang buntis. Kaya ang pangarap na makapagkolehiyo, hindi na rin natuloy.
Nung dalaga pa ako, working student ako. Pangarap ko talaga po dapat teacher. Ay napasubo ako eh. Yung anak ko na lang po paaralin ko.
Kung siya raw ang tatanungin, sana apat o lima lang ang gusto niyang anak. Pero hindi raw siya pinayagan ng asawang gumamit ng contraceptives.
Noong pong nagpano kami, nagpirma ako dun sa kasulatan, hindi po siya pumirma, ayaw niya. Eh kagustuhan ko na po talaga, po, ano, ako na lang po mag-isa. Eh wala naman po siyang iniisip eh, kung gusto niyang marami o konti eh. Eh kung ako po tatanungin, gusto ko talaga talaga konti lang.
Sa mga umpukan sa Barangay Tañong, pirming debate rin ang paggamit ng pills at kondom. Ang mga lalaki ayaw ng contraceptives, mas maganda raw ang natural na pagpipigil.
Hindi naman kailangan na yun. Eh, sabi naman ng Panginoon, magpakarami tayo eh. Di ba? Alam mo, suwayin natin na itaas.
Banat naman ng kababaihan.
Pag dumami ho ng dumami yung anak namin, wala ho kaming ipapakain. Kaya kailangan ho, mag-control ho kami. Eh, silang mayayaman, kahit mag-anak ho sila ng mag-anak, marami ho silang ipapakain. Si Manny Pacquiao, kahit mag-anak ng mag-anak, kahit patay na siya, marami, meron pa rin siyang pera. Saka yung mga anak niya, eh kami ho wala.
Nagsawa na sa mga ganitong debate ukol sa family planning si Aling Alicia. Araw-araw na kasi nila itong pinag-aawayang mag-asawa. Kamakailan, nagpalaygate si Aling Alicia kahit labag sa kagustuhan ng asawa.